Parte ng Likas Kaya o Sustainable Program ng Oplan Pamamalakaya ang turuan hindi lamang ang mga mangingisda kundi pati na rin ang kabataan sa tamang pangingisda at pangangalaga sa karagatan sa kanilang Youth Summer Fishing Camp, Sagwan sa Karunungan na ginanap sa Lian, Batangas.
Ang DV Boer Farm po at ang Magsasaka Incorporated through Oplan Pamamalakaya ay nag-create po ng isang camping na naglalayon na mamulat yung mga mata ng mga kabataan sa importansya ng pangisdaan natin. Kung saan ang halaga ng marine life para po magkaroon tayo ng sustainable na isda, natural resources sa linya naman po ng ating pangisdaan. So when we say marine environment, ito ay isang ecosystem and the largest of Earth's aquatic ecosystem.
Bakit natin kinakailangan alagaan ang karagatan?
Nalaman ko tong fishing camp through the radio program of Magsasaka TV. I was aiming na magkaroon ng summer activity yung daughter ko. Very, very educational siya para sa mga bata kasi nga tinuturo sa kanila kung paano isi-save yung yaman dagat natin. Sana nga mas marami pang mga kabataan at meron pa kayo naman more projects na katulad nito para ma-develop at saka ma-embrace ng mga kabataan yung kung ano yung kahalagahan ng environment.
Importante po na malaman ng bawat kabataan ngayon ang importansya ng dagat sapagkat dito po tayo kumukuha ng pangunahing pagkain po natin. Ito po ay nagbibigay rin ng trabaho po sa bawat miyembro ng coastal communities. Pangatlo, ito po ang nagbibigay sa atin ng ecotourism or turismo para po mahikayat natin yung ibang tao or mga foreigners na pumunta po sa ating bansa.
Mga isda po, ang ganda sa ilalim.
Sa fishing camp po natin, matututo po kayo kung gaano kahalaga ang pangisdaan sa buhay ng bawat tao, kung gaano kahalaga ang marine life sa buhay ng bawat Pilipino. Matututo rin po kayo dito kung paano nyo aalagaan ang ating coastal area. So dito po sa fishing camp, ma-enlighten po ang bawat kabataan na nakakaligtaan na po nila kung gaano kahalaga ang karagatan natin. So dito po sa summer camp na ito, ibigay po namin sa kanila yung mga impormasyon upang makatulong po sila sa pag-conserve at pag-preserve po ng ating natural resources, especially po ang ating mga karagatan.
Natutunan ko po na hindi sa lahat ng oras ay kailangang gamitin o gumamit ng plastic. Kailangan po natin gumawa ng paraan na makaiwas po tayo sa paggamit ng plastic para iwas po kalat sa karagatan. Ang maitutulong ko lang po bilang isang kabataan, kahit po simpleng pagtapon lang po sa tamang basurahan, malaking tulong na po yun.
Oplan Pamamalakaya, Sagwan sa Karunungan!
Ano nga ba ang naidudulot ng mayamang karagatan sa ating buhay at bakit natin ito kailangang pangalagaan?
My name is Glenn B. Mariano and I work as a marine biologist. Ang karagatan ay napaka-importante sa tao kasi ito ay nagbibigay ng protein sa pamamagitan ng isda. Unang-una ang pagbibigay sa atin ng livelihood sa pamamagitan ng pangingisda. Pangalawa, nagbibigay ang dagat ng coastal protection dahil sa ating mga marine habitats gaya ng coral reef, seagrass, mangroves. Marami rin tayo makukuhang research, no, sa dagat. May mga nadidiscover tayong mga organism na nagtataglay ng iba't ibang chemical na posibleng maging gamot sa iba't ibang sakit. Ang dagat ay nagsusupply sa atin ng napakalaking amount ng oxygen. Karamihan nito ay nanggagaling sa dagat. Lahat ng tao ay dapat talagang pangalagaan ang ating dagat dahil lahat tayo ay nakikinabang dito. Lalo na yung mga nakatira sa dagat gaya ng mga mangingisda at of course kabataan. Para sa mga kabataan, dapat maging aware tayo sa mga actions na ginagawa natin. At isa pa, dapat mag-raise tayo ng awareness. Tayo ang may kapasidad na makapagpalawak at makapagbahagi using social media. Sa mga mangingisda, mayroon silang direct access sa karagatan. Dapat sila ay sumunod sa batas. Kung bawal manghuli sa isang area, dapat hindi sila manghuli. Hindi dapat sila gumamit ng mga mapanirang pamamaraan na pangingisda, gaya ng dynamite fishing at muruami, illegal fishing, cyanide fishing, para mag-flourish din ang marine life sa coastal ecosystems. Ang plastic pollution, ito ay balakid, especially sa mga larger marine animals, no? Gaya ng dolphins, whales, yung mga tinatawag nating charismatic marine animals. Napagkakamalan nilang pagkain, yung mga basura, specifically yung plastic. So pag na-ingest nila yon, hindi na ito natutunaw hanggang sa magbara na ang kanilang sikmura at pwede silang mamatay.
Para makatulong sa pangangalaga ng karagatan, ang Youth Summer Fishing Camp ng Oplan Pamamalakaya Livelihood ay tinuruan din ang bawat isa na magtanim ng bakawan o mangrove.
Andito po tayo ngayon sa Sitio Aplaya, Barangay Talisay, Calatagan, Batangas. Dito po yung venue natin sa Mangrove Tree Planting Activity po ng Youth Summer Fishing Camp 2019. Ito pong mga mangroves nakikita nyo, taga-protekta laban sa malalakas na alon at sila po ang magbibigay ng habitat para po sa ating mga aquatic organisms.
Nakaka-happy kasi makaka-contribute ka na hindi magkaroon ng baha.
Second day pa lang pero maganda na kasi marami na kaming natututunan tsaka marami kaming hindi nakikita dun sa lugar na tinitirahan, ganun.
The best summer fishing camp!
Upang mas mapalawig pa ang pagsisikap na matulungan ang mga mamamayan sa coastal community sa Batangas, isinasaayos din ngayon nila John Neal ang programang paglalagay ng artificial reefs sa karagatan ng Batangas, partikular na sa Lian, Nasugbu at Calatagan. Ang ating pamumuhay ay nakadepende sa lagay ng ating kalikasan, mapalupa man yan o katubigan. Ito ay dapat nating pangalagaan mula sa polusyong tayo ring mga tao ang may gawa para mapakinabangan pa rin ito ng ating susunod na henerasyon.
Ako po si Francis Calcaraz, taga Balibago, Calatagan, Batangas. Ako po ay binata pa, talaga mandaragat na. Kinamulatan ko po ay talagang sa dagat na. Nakabot po ako ng Palawan, China Sea, Valencia. Pero ang sinasakyan ko po lang, puro po bangka. Kaya po pagdating po sa dagat, kahit po ako sandalin, pwede po ako. Nung pong ako'y nagkasawa na, ang binuhay ko po sa aking pamilya sa dagat pa rin. Hanggang po sa, ayan, marami akong anak, ang binuhay ko, puro po sa dagat. Nung una po, ako'y naghahatid po lang sa aking kapatid. Hindi pa masyado pong sikat ang Boer Farm. Naghanap po si Sir Dex ng marunong sa dagat. E tinuro po ako ng kapatid ko. Di, pinatawag po ako ni Sir Dex. Yan po, nagkausap po kami. Sabi sa akin, pumasok daw ako sa Boer Farm, taga panguha nga ng isda. Ang huli kong isda, pangulam po ng mga empleyado.
Simula na magkaroon ng sariling bangka, si Francis naging isa sa mga mangingisdang may pinakamaraming huling isda dahil sa kanyang sipag, tiyaga at diskarte. Kaya naman, natawag nito ang pansin ng president at founder ng DV Boer Farm na si Dexter Villamin at binisita sila sa kanilang tahanan. Kwento ni Maria P., asawa ni Francis, laking gulat nila na makita si DV sa kanilang tahanan.
Dito po kami nakatira. Ngayon po, nung isang araw po, nagpunta po din si Sir Dex at gusto nga daw po niyang bisitahin si ang asawa ko po. Ngayon, nakita niya po ang aming bahay. Sabi po sa kagad ni Sir Dex, eh, ipagagawa niya raw po. At <laughs> sabi ko nga po, nako Sir Dex, malaking tulong po para sa amin ito. Dahil hindi na po talaga kami makahadika po ng bahay eh. Gawa nga po ng, siyempre po, dami ko po namang anak. 6 po ang aking anak. Ay, ako po yung napaluha na laang at siyempre po sa galak. Sa tuwa po ba namang ayon, ipagagawa niya po ang bahay namin. Malaking tulong po ang Oplan Pamamalakaya po para sa amin dahil saan ka po ba naman hahanap pa ng isang nagpapatakbo ng kumpanya. Libre na po lahat. May pakain po, gasolina, pabangka na po sila, paggamit po sa pamamalakaya. Kanila pa po ang kita. Noong pa man pong hindi pa po kami sa Boer, eh, talaga pong kami dalawa'y tulungan. Nagmamalakaya po siya, ako naman po ay nagtitinda. Ay di lalo na po ngayon na kahit papaano po ay nagsasabay po kami dalawa. Na maganda po yung pagpasok niya sa Oplan Pamamalakaya, malaking bagay po. Nagpapasalamat po ako at ang asawa ko ay masipag, mapagmahal sa mga anak, mapagmahal sa asawa, tapat na asawa po.
Ang biyayang natamo ni Francis mula sa DV Boer Farm ay ipinamamahagi niya rin sa mga kapitbahay sa pamamagitan ng pagtulong sa kanilang makakuha ng sariling bangkang pamalakaya.
Ang sabi ko po nga po sa mga bangkero, si Sir po nagbigay po ng bangka. Libre po gasolina, libre pagkain. Tapos ang huli po noon, kung ang bangka po ng Boer ay nakabenta ng 2,000, yung pong 2,000 yon, yun po ay sa kanya. Wala pong kaparte ang bangka. Ang sabi ng mga bangkero, aba, ay maganda ika ito. Marami pong kumuha ng bangka dito sa Balibago. Ang doon po sa mga naging kumuha po ng bangka ng mga bangkero, yun po ay dito ay wala po silang mga bangka. Meron po namang standby na hindi makalaot dahil ang iba hindi nga makabili ng bangka at wala silang pera. Hindi nga po dumami ng dumami para sila magkatrabaho. Tapos yung pong mga bangkero, tuwang-tuwa po sila, sila ay nagkasariling bangka. Ang sabi ko sa kanila, huwag niyong pababayaan at yan ay ating panghanap buhay. Ang hanap buhay natin ay puro sa dagat. Kaya ang dagat ay isang yaman sa gaya nating mahihirap. Diyan tayo nakakuha ng ating mga binubuhay sa ating mga pamilya.
Ngayong unti-unti nang natutupad ang kanilang adhikain, kaya na nilang bumuo ng panibagong pangarap na tutuparin.
Pangarap po sa aking pamilya, ng aking mga anak, ang pangarap po ay makatapos sa pag-aaral, kahit tayo naghihirap, basta nasa tama lang tayo, pag-aaralin ko kayo.